Tanong tayo. Tay, kanina pa kayo dito?
Hindi naman, eh kaya lang 84 ako.
Ay, 84, okay yan. May pila kasi may ano, promo. Pwede naman yata eh. May mga ano naman yata sila.
Ang bilis nga ng dumami.
Separate naman yata ang ano eh, yung four wheels doon. What's up mga Kahubs? So mag-11 na mga Kahubs. Susubukan natin magpagas doon sa Petron. <laughs> Dito malapit sa atin. Yan. Sabi nila may 50% off daw ngayon. Sana makaabot tayo. Sana walang pila. Tago yung Petron dito pero di ko alam kung maraming nakakaalam dito na may 50% off. Alright. So sakto, 11. So ang promo nila is 11 to ano lang, 11 to 1. Yan, dito tayo magpapagas tayo Petron, full tank agad. <laughs> Sayang, samantalahin na natin mga Kahubs. Yan, sagad na sagad yung gas. Ako mukhang ano ah. Pila kaya to? Mukhang may pila na sa Petron ah. Oh. Traffic na eh. Ayun, may pila na nga. Mga Kahubs, nakapila na. Ang haba. Haba ng pila mga Kahubs. Totoo ba ito? O sadyang bumara lang? Nako, ito na yung pila mga Kahubs. Haba na. So marami ring nakakaalam na may 50% off. Matraffic mga Kahubs dahil sa Petron. Dahil sa 50% off ng Petron, ito. Ayan mga Kahubs, mahaba yung pila. <laughs> Nahuli na tayo. So ito yung <laughs> nangyayari, yung pila mga Kahubs. Ayan o. Ayan. Nagkakagulo na dahil sa 50% off. Anong kailangan yung ano para magkapakarga dun sa promo nyo, 50%? Asan yung number nyo? Dapat may separate kayo para sa mga motor. Na two wheels lang.
Sa dulo na. Ah, okay. Ito dito ang mga ano. Separate ba yun sa 2 wheels sa 4 wheels?
Basta kahit walang value card, may value card, basta 50% off.
Ah. Yung promo nyo. <laughs> Kayo po yung manager dito.
Anak ko ng dealer.
Ah, kayo po yung anak ng dealer. Oh.
Pasensya na, nakaka-traffic kasi.
Okay. So, value card lang kailangan.
Yes po, for ano yun, for 3 liter na LPS.
Ah, okay.
Hindi naman
Ah, sige pa. Sige, pipila ko na lang para makapag-start. Hindi pa kayo napag-start ng ano, no? 11 eh. Sige. Thank you, thank you. So, nandito tayo sa Petron Bignay. Ayan. So, may pila. Medyo mahaba yung pila. May numbering sila mga Kahubs, oh. Number 110 tayo. So, ayan. Kailangan value card para 50% off. So, ayan yung promo nila. Yung sa oil nila, nandyan pa rin. Existing buy one take one. Ayan, oh. Buy one get one. Ayan. Ayan, oh. Ayan, buy one get one. May free ka na, ano. XCS. Ayan, oh, ang haba ng pila. Nakaka-traffic dito ngayon kasi ano, so magsisimula na. Magkakarga na sila. Tatabi muna tayo, mga Kahubs. Ayan, Petron. Dito lang yan. Sa Petron. So, ayan, oh. Ang daming tao. Ito yung promo nila. 50% off. Kailangan may Petron value card para ma-avail yung 50% off. Maliit lang yung Petron dito pero napakarami. Medyo nakakabala nga dun sa traffic. Tanong tayo. Tay, kanina pa kayo dito?
Hindi naman, eh kaya lang 84 ito.
Ah, 84. Okay yan. May pila kasi may ano, promo. Pwede naman yata eh. May mga ano naman yata sila. Separate naman yata ang ano eh, yung four wheels doon. Oo. Kaya mas okay. So medyo <laughs> nahirapan kasi pila. Eh mga Kahubs. Ayan, ayan. Medyo magmo-move na yung pila. Nalito lang sila sa pila. Kasi kanina pa may mga nakaabang dito eh. So separate yung mga motorcycle and yung sa mga kotse. Kagulo na sa traffic. Nagkaka-traffic na mga Kahubs. 50% off mga Kahubs. Malaking discount ito. So kung meron kang karga na 400 pesos, magiging 200 pesos na lang. Only here in Petron. Nandito tayo sa Petron Bignay. So maliit lang siya. Kanina iniisip ko walang masyadong pipila pero nakita nyo ang dami. Medyo nagkagulo pa sa pila, medyo mahaba. Lalo na dun sa mga four wheels. Mga Kahubs, ongoing pa rin ang kanilang promo mga Kahubs na buy one get one sa oil. Yan, mabilis lang oh. Mabilis lang mga Kahubs.
Ayan, <laughs> nakapila na tayo. Napakahabang pila mga kahubs. Para sa mga naka 4 wheels. Ayan, simula dun sa dulo, pagpasok pa lang dito pa Liano, pila na sila. 3 liters, so 78 lang. <laughs> Sagad mo ate ah. Sagad mo.
Dos por dosin kita.
<laughs>
Oh my God!
Hanggat humihinga. <laughs> Yan. Kaway-kaway muna sa vlog ate. Content natin. <laughs> Alright. Hanggang 12 liters yata yan. Yan. Okay na. Magkano? 243. Meron. Yes. Okay na. Punong-puno mga kahubs. For only 243, meron na akong 12 liters. Yes. Murang-mura. Mga kahubs. Dito lang yan sa Petron. 50% off. Look at this. Yan. Yan yung price nila ngayon, yung premium mo, 21 lang. Salamat, salamat. So meron tayong 243 for ano, 243 lang sa 11.37 liters dito sa Petron mga kahubs. Kaya sugod na kayo. <laughs> Hanggang alauna lang to mga kahubs, hanggang alauna lang, hanggang 1 o'clock lang. Let's go. Madaan lang boss. Salamat. Ayan mga kahubs, so tingnan mo yung haba ng traffic. Look at this oh. Haba. Ayan, mga nakapila yan sila para sa 50% off na gas dito sa Petron. Yan, full tank tayo, pwede nang bumiyahe. Medyo nakana tayo mga kahubs. Ito ang haba ng pila oh. Yan. Ang haba ng pila. Yan mga kahubs. Ang haba na ng pila. So, dito, barado na. Yan. Dami pumila ito, oh. Puro pila. Nakapila din kayo, boss? Nakapila kayo? May number na kayo? Ayan mga kahubs. Kapila rin sila. <laughs> May number kasi. Haba. Haba ng pila mga kahubs.
Mga nakapila oh, haba. Ayan mga Kahubs, ganyan kahaba yung pila dito. <laughs> Haba ang pila. Umabot na dito sa may ano, Bignay Road. <laughs> May parado pa doon. Haba. <laughs> Abot na dito. Nandito na sa Bignay Road. Grabe oh. Lahat yan pipila yan doon. <laughs> Eh mga Kahubs, grabe ang haba ng pila. Yun, buti na lang naka ano na tayo kagad. Yan, hanggang 1 o'clock yan. Haba na, abot na to doon sa may dulo ng ano. Haba oh. Wala, mahaba. Haba niyan. Oh. Abot na yata ng punto rin to eh. <laughs> Ang haba na, no? Petron lang yan. Ah, diba?
Sa mga pipila, mga Kahubs, ride safe. See ya and enjoy sa pila. <laughs>